Meron tayong gagawin ngayon na long sleeve. Lagyan natin ng ano, uh, dito lagyan natin ng ano siya, uh, cups. Ang cups niya ay one inch lang yung lapad. So paplansahin natin yung cups. Yung ilalagay nating cups. Lagyan na itong pandikit natin. Ito yung ating pang cups. Lagyan natin siya ng pangdikit para matibay. Yan, ito yung ating ano. Yan yung ating trubinize, patigas, kumbaga. Plansahin natin siya. Yan. Para maganda yung ating tawag nito, yung cups. Plansahin natin. Kita ko sa inyo kung pa paano natin gawin ito. Buong detalye. Hmm. Yan. Matagal siyang dumikit gawa ng hindi siya gaanong mainit. Pero pag mainit na mainit, isang ano lang ng plansa yan, kapit na kapit na yan. So, ito naman yung isa. Yan. Basta na plansa na. So, doon na tayo sa single na makina. Lipat na tayo doon. Ito yung aking proseso ng mga pagkakabit na medyo madali para sa akin. Kaya ito yung aking ibabahagi. So, ang gagawin natin ay atin muna itong putulan. Magtira lang tayo ng pang-sewing allowance. Yan, kabila.
Yan o, may sewing allowance tayong natira. Kasi gano'n natin. Pagpantay lang natin ito, kita, tingnan natin sa kabila at tingnan din natin doon sa kabila na pantay siya. Ganon din dito sa kabila. Lagyan natin ng allowance. Pantayin lang natin. Pagkatapos nating ma madugtong, atin na siyang pasadahan. E ganun lang natin, lupilan natin pa ganyan, no? Tapos pasadahan natin ng stinats to, kumbaga stinats. Madalang ito na tahi. Madalang dalangan natin yung pinakamadalang sa makina natin. Yan ang ating itatahi. Kasi tatanggalin natin mamaya yan. Tapos, lagyan natin ng guide para hindi siya, ano, titikwas-tikwas, gagalaw-galaw. Yan. Tapos pasadahan natin, paikot. Yan. Pagkatapos natin mapasadahan, balik, ay, gano'n natin. Yan. Pasok natin sa loob, lagyan natin sa loob. Yan. Yan o. Tapos, yan. Eh, ano natin, ilapat natin ng maigi. Eh, ano, hindi siya lumapat ng maigi. Kaya, eh, ano natin talaga, i-arrange natin ng maigi. Tapos, pasadahan natin ulit dito ng madalang para hindi siya gagalaw-galaw. Para pagkabit natin mamaya, uh, hindi siya naka, ano, kumbaga fix siya, fix.
Yan. Yan. Tapos ating markingan natin. Yan natin ang marking. Yung parang magkabit tayo ng collar, dikit lang natin itong ano, marking natin. Markingan natin. Medyo, medyo maano lang yung trabaho ko. Medyo mabusisi siguro. Pero para sa akin, dito ako nadadalian. Tapos putulan natin ito dito. Magtira lang tayo ng one fourth para sa sewing allowance. Yan yung pakakain natin. Yan. May allowance na tayo. Yan. May marking na yan. Yan, may marking. Pagilid sa may mismong ano, tatahian natin. Nakagilid. Katapos, ito naman dahil malaki nga ito, kaya lagyan na ito ng pa, palubo-lubo, pakiring, sisiringan daw natin ito. Uh, sisiringan natin. Yung gagawin natin ay ganito. Kukulubutan natin. Ang gagawin natin dito sa likod, ano natin, pigilan natin kumbaga. Patakbuhin natin yung makina na pinipigilan natin. Ganyan. Yan. Para lang mag-loose ba. So, ang ating kasing laki ng ating itong uh, cups na to ay nine lang. So, yung nine, pati dito ng nine. nine lang ito eh.
Yan, oh. Oh, wala pa nga ano, mga nine lang. So ngayon dito, kailangan paabutin na ito natin ng nine. Kaya ano ang lapad nito eh. Ah, uh, trese. So atin siyang palitin. Kukulubutan natin, hilahin na lang natin. Uh, eh, gano'n natin, oh. Uh, hati-hatiin na lang natin. Yan. Yung kulubot. Ganon din dito sa kabila, pakukulubutin natin. Pag nakakuha tayo ng nine inches, sukatin man natin ito eh. Pag nakakuha tayo ng nine inches, yan. Ano pa, malaki pa. Nakakuha tayo ng nine, saka natin siya, eh, hati-hatihin natin ito siya dito sa may gilid. Kaya wala pang tahi yan eh. Kuhanin muna natin yung eksaktong sukat. nine. Pag nakakuha tayo ng nine, yan. Malapit na. Konti na lang. Ito, ito yung panukat ko. Yan. nine. Yan, naka nine na ako. Saka natin ito tahiin. Dito. Tahiin natin ito dito. Tahiin natin. Tapos hati-hatiin na lang natin yung dito. Makita natin na parehas, parehas siya may mga lubo-lubo. Yan. Hati-hatiin natin. Yan natin, oh. Pag yung medyo lubong uh, pakiring masyado, hilahin natin. Bawas-bawasan natin yung pakiring niya. Yan. Yan, oh. Medyo pakiring na, parehas-parehas na, may mga pakiring na. So, ijingan muna natin ito bago natin kabitan ng ano, cups. Ijingan muna natin. Hindi ko na lang pakita yung pag-i-ijing.
So ito, natapos ko ng maidging. So atin baliktarin ito para madaling dukutin pag lagay natin. So ito na. So ayan, kailangan nakabaliktad siya, ano, isa nasa right way siya. Tapos itong ating ano cups, lagay natin ah, ganun ang forma. It, yan. Dito tayo sa sa bandang loob, ah, yan ganyan, no. Ito yung may edging, diyan natin ilalagay yung ating ano, para pag mamaya pag uh, na, ano, nasa tamang ano na tayo lugar, pag nabaliktad na, ah, nasa tamang lugar na. So kabit na natin.
Ayan. Kapit na natin. Nahila man. Wala mang kulubot dito. Nahila. So atin na itong pasadahan. Kinalab, nakabit na natin yung ano, cups. At ito, ito na. Pasadahan na natin. one sixteen ito. Ito tayo sa kabila. Pag ganyan tayo. Kaya uh, dito na lang. Kasi medyo pabor pala dito. Lagyan natin ng ilaw para medyo maliwanag. So, nakabit na natin. Kalasin na natin itong ating bisting. Spinach. Ang kalasin natin yan siya. Ito na yung ating uh, na, nagawa. Baliktarin natin sa right way na talaga. Yan. Ito na. Linisan natin. Tanggalin natin yung mga ano, itong bisting, tanggalin natin to. Kasi binibistingan natin yan eh. Kumbaga, spinach kung tawagin.
Yan. Yan na siya. Yan ang ating ginawa. So, okay naman. Maganda naman. Uh, halos parehas naman ang ano. Maganda naman pagkalagay ng pakiring. So, dito tayo sa kabila na naman. Kabila, gano'n din ang gagawin natin. Uh, ano natin. Tahian natin ng doble kasi medyo nagtuhog siya. So, stinats natin. Click uh, stinats lang natin para hindi siya magagalaw-galaw. Ganon din dito sa kabila. Tapos atin itong tiklop. Kagaya ng ginawa natin nung isa. Una, stinats natin. Yung pinakamadalang na tahi ang gagawin natin para madali lang siya tanggalin pag madalang. Pag pino yan, matigas tanggalin, mahirapan. Yan. Yan. Tapos baliktarin din natin. Ganyan lang. Yan. Tapos stinats natin uli. Tapos markingan natin para Kita natin yung ano, ay tatahian natin. Tapos putulan natin. Lagyan natin ng one fourth allowance para sa tahi. Tapos gano'n natin para pagkabit natin dito sa kabila, kabit natin ito sa isa, ay maganda yung manggas. Yan, ganyan muna natin sa tamang lugar muna. Kasi paloob natin itong ano, eh, cups natin eh. Yan. So natapos na natin yung nakabitan yung dito. Uh, ito sa kabila ay parehas lang naman ang proseso kung paano ginawa dito sa isa, siya rin doon sa kabila. Kaya hindi ko na ipakikita yung paggawa dyan sa kabila. Ang ito na lang. Kasi parehas lang naman ang proseso niya. So sa mga nanonood, uh, sana Nakuhaan ninyo ito ng uh, aral, paraan para mai-apply din ninyo sa inyong uh, paggagawa para sa mga baguhan lamang. Kasi sa mga mananahi na talagang, kumbaga tawagin batika na talaga, uh, kanya-kanya ng mga paraan yan, kanya-kanya kung saan miss, medyo sila na napadali, uh, yun ang kanilang paraan. Ito, ito yung aking paraan. So, ito yung aking ibabahagi sa mga nag-aaral pa ng pananahi. So, sa mga baguhan pa sa aking YouTube channel, uh, kaya ano lang, subscribe, share, and like para dadami po tayong mga magkaibigan sa Facebook, sa YouTube. Uh, tulong na rin ninyo sa akin itong inyong pag-subscribe. At para sa inyo lahat ng mga tumatangkilik sa aking mga pagtuturo ay maraming salamat. Naway kapupulutan ito ng malaking aral para makakatulong sa inyong pag-aaral. Maraming salamat po sa inyong lahat muli.